So ingat. So ito ang tip. Pagka hihinto tayo, neutral, handbrake. Para sure tayo. Bago natin lagay sa park. Bago natin patayin lahat. Aircon, patay. No, ayos ba tayo?
Okay.
Okay, sige.
Yeah.
So mao gyud ni siya, no, kasagaran, no, kung kasagaran nga practice sa mga bad practice bitaw sa mga kuan, mga driver, lalo sa mga inani nga matik.
Cowboy, i-Tagalog mo naman para maintindihan ng lahat.
Sus, hangyo. Sige, sige, Tagalogin natin. Ganito kasi yan. Pag ganito nga matik ang sasakyan mo, tapos bigla kang huminto at ito yung hindi mo na practice. Ito. Hindi mo na practice yan, itong handbrake. Siguradong ano, marami kasing mangyari. Katulad nito, ipakita ko. So naka-neutral naman siya. Halimbawa lang na hindi siya naka handbrake. Halimbawa, hindi siya naka handbrake. Hindi niya na handbrake. So ito nandito sa likod. Yun, nandito sa likod. So halimbawa lang ha, hindi naka handbrake. Yan. So kukunin ko yung gamit doon sa likod. Yung pagkuha ko ng gamit, tingnan mo yung kamay ko at saka yung tuhod ko. May posibilidad siya na tingnan mo, mapunta siya sa drive. Pagkuha mo ng ganyan, dahil hindi siya naka handbrake, aandar unti ang sasakyan. Nagulat ka, ito, naapak mo siya naapak mo, imbis na preno, ito yung naapak mo, yung sa gas. Pagkuha mo ng ganyan, hindi mo siya maigalaw agad kasi straight to eh, oh. Kailangan bumalik ka muna dito bago mo siya matupi yung ano mo, yung tuhod mo para mapreno. Ang nangyari, pag kinuha mo siya dito, straight na yan, kaya pag apak mo ng gasnador, tuloy-tuloy talaga yan. Ayun oh. Tuloy-tuloy siya. No, kung hindi siya naka-handbrake. So ganun ang nangyari doon sa NAIA. So may posibilidad na may kinuha siya sa likod o may kinuha siya dito, may nalaglag. So ganun ang nangyari, naka-neutral. Nagalaw niya, na-drive, aandar unti, nagulat siya. Imbis na preno yung apakan, yung naapakan, yung gas. So ingat. So ito ang tip.
Pagka hihinto tayo, neutral, handbrake. Para sure tayo.
Okay.
Bago natin lagay sa park. Bago natin patayin lahat.
Okay.
Aircon, patay. No, ayos ba tayo?
Okay.
Okay, sige.